Sino nga ba ang tinatawag na Antikristo? Isa ba siyang tao, espiritu, o simbolo ng kasamaan? Bakit siya binabanggit sa huling panahon at ano ang dapat nating malaman bilang mga mananampalataya? Bago natin tuklasin ang mga misteryo ng Antikristo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para updated ka sa mga video na tumatalakay sa pananampalataya, propesiya at mga kaganapan sa huling panahon. Ang salitang Antikristo ay unang lumitaw sa mga sulat ni San Juan. Sa unang Juan dos, labing walo, sinabi niya, "Narinig ninyo na darating ang Antikristo, at ngayon ay marami nang lumitaw na Antikristo." Dito pa lang ay malinaw na ang Antikristo ay hindi lamang iisang tao, kundi maaaring tumukoy sa maraming nilalang o kaisipan na kumakalaban sa katotohanan ng Diyos. Sa unang epistola ni Juan, ikaapat na talata, tatlo, sinabi rin na ang espiritung hindi nagpapahayag kay Jesus bilang nagkatawang tao ay mula sa Antikristo. Ito ay espiritu ng panlilinlang na kumakalat sa mundo. Sa ikalawang libro ni Juan, unang talata, pitong talata, binanggit na maraming manlilinlang ang lumitaw, mga taong hindi kinikilala si Kristo. Ito ay bahagi ng patuloy na pagkalat ng maling aral na taliwas sa pananampalatayang Kristiyano. Samantala, sa Aklat ng Pahayag, ang halimaw at ang mapanlinlang na propeta ay madalas ikonekta sa katauhan ng Antikristo, bagaman hindi eksaktong ginamit ang salitang ito. Dahil dito, maraming iskolar ang naniniwala na ang Antikristo ay maaaring isang espiritual na kalaban ng Diyos o isang makapangyarihang pinuno sa huling panahon na dadalhin ang mundo sa panlilinlang. Iba't iba man ang interpretasyon, iisa ang sentro ng mensahe. Ang Antikristo ay kumakatawan sa lahat ng lumalaban kay Kristo sa katotohanan at sa liwanag. At sa paglaganap ng kasamaan sa mundo, paalala ito sa atin na maging mapagmatyag at matatag sa pananampalataya. Sapagkat gaya ng babala sa Biblia, ang panlilinlang ay magiging mas mapanlinlang pa sa mga huling araw.
Ayon sa mga palatandaan sa Biblia, ang Antikristo ay may mga partikular na katangian na makakatulong sa atin upang makilala siya sa panahon ng panlilinlang. Una, siya ay itataas sa mata ng mundo bilang isang tagapagtanggol ng kapayapaan, ngunit ang kanyang puso ay puno ng kapangyarihan at kasinungalingan. Gagamitin niya ang kasikatan upang akitin ang mga tao palayo sa Diyos. Pangalawa, magpapakita siya ng kapangyarihang tila himala, ngunit hindi mula sa Diyos. Ito ay babala ng simbahan na huwag maniwala agad sa mga tanda, kundi suriin kung ito'y naaayon sa katotohanan ng Ebanghelyo. Pangatlo, siya ay magpapalaganap ng maling aral, mga katuruang salungat sa doktrina ni Kristo. Ayon sa dalawang Tesalonika, dalawa tatlo hanggang apat, itataas niya ang sarili bilang Diyos at uupo sa templo ng Diyos. Ikaapat, siya ay magiging mapanlinlang. Ang kanyang mga salita ay tila puno ng pag-asa, ngunit may layuning sirain ang pananampalataya ng marami. Gagamitin niya ang pilosopiya, politika, at relihiyon upang dayain ang mundo. Ikalima, ang kanyang pagkilos ay magiging tahimik ngunit mapanira. Hindi siya laging lantaran, maaaring siya ay gumagalaw sa loob ng mga institusyong ginagalang ng mundo. Ayon sa Aklat ng Pahayag, ang halimaw ay may bibig na lumalapastangan sa Diyos at naglalaban sa mga banal. Isa itong imahe ng espiritual na digmaan na naghahanap wasakin ang simbahan ni Kristo. Kaya't napakahalaga na tayo'y maging matatag sa pananampalataya. Kilalanin natin ang palatandaan at huwag tayong padadala sa panlabas na anyo, kundi sa katotohanang itinuro ni Kristo mismo. Isa sa mga pinakakontrobersyal na tanong ng ating panahon ay ito: kung ang Antikristo ay darating, paano siya lilitaw sa ating modernong mundo? Hindi na lamang siya inaasahang magpakita sa anyo ng isang hayop o halimaw gaya ng sinasabi sa Aklat ng Pahayag. Maaaring siya ay isang makapangyarihang pinuno, isang ideolohiya o isang sistema na taliwas sa Diyos. Sa panahon ng social media, deepfakes at misinformation, mas madali nang kumalat ang kasinungalingan at panlilinlang. Ang Antikristo ay maaaring gumamit ng teknolohiya upang linlangin ang marami. Ayon sa ilang tagapaliwanag ng propesiya, ang Antikristo ay maaaring dumating na parang tagapagdala ng kapayapaan, isang lider na magpapasiklab ng pag-asa, ngunit may itinatagong layunin na labanan si Kristo.
Ang kanyang pagkilos ay hindi laging lantad. Maaaring sa likod ng kabutihan ay naroroon ang pagkasira sa katotohanan, kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng spiritual discernment o kakayahang makilala ang totoo sa huwad. Maging ang simbahan ay nagbibigay babala tungkol sa mga huling araw na ang mga manlilinlang ay darating. Dala ang mga himala at tanda upang linlangin kung maaari pati ang mga hinirang. Hindi natin alam ang eksaktong anyo ng Antikristo, ngunit dapat tayong maging mulat sa mga sistemang tumatanggi sa Diyos, nagpapalaganap ng kasamaan at sumasalungat sa aral ni Kristo. Kaya ang panawagan sa atin, huwag matakot, kundi maging handa. Patuloy tayong manalangin, magbasa ng salita ng Diyos at isabuhay ang ating pananampalataya sa gitna ng isang mundong unti-unting nilalamon ng panlilinlang. Sa harap ng panganib na dala ng Antikristo, ang ating tugon bilang mananampalataya ay hindi pagkatakot kundi paninindigan. Tinatawag tayo upang maging matatag sa gitna ng kaguluhan. Una, tayo'y tinatawag na maging mapagmatyag. Huwag basta maniwala sa lahat ng naririnig o napapanood. Alamin kung ang mga ito ay umaayon sa turo ni Kristo. Pangalawa, ang panalangin ay ating sandata. Sa tuwing tayo'y nananalangin, lalo na ng rosaryo at pagbabasa ng banal na kasulatan, pinatitibay natin ang ating spiritual na pananggalang. Pangatlo, ang pagiging aktibong miyembro ng simbahan ay mahalaga. Sa pamamagitan ng sakramento, lalo na ng Eukaristya at kumpisal, tayo'y ninililinis at pinapalakas laban sa panlilinlang. Pang-apat, tayo'y dapat mamuhay sa katotohanan. Sa gitna ng kalituhan at kasinungalingan, tayo mismo ay dapat maging ilaw, nagsasalita ng totoo, nagpapakita ng pagmamahal, at tumatayo sa tama. Panglima, palalimin natin ang ating pag-unawa sa pananampalataya. Alamin ang turo ng simbahan upang hindi tayo malinlang ng mga maling aral na tila tama sa unang tingin. Pang-anim, magtiwala tayo sa awa ng Diyos. Anuman ang darating, ang kanyang grasya ay sapat upang tayo'y manatiling tapat hanggang wakas. Hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Ang panawagan sa huling panahon ay ito: huwag matakot, kundi magpakatatag. Sapagkat kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Pananampalataya, pag-asa at pag-ibig ang ating magiging sandigan.
Sa gitna ng takot na dulot ng mga hula at propesiya, ang tunay na layunin ng kaalaman tungkol sa Antikristo ay hindi upang lumikha ng pangamba, kundi upang ihanda tayo sa mas malalim na ugnayan sa Diyos. Ang kasamaan ay totoo, ngunit higit ang kabutihan ng Diyos. Sa bawat panalangin, pagsisisi, at pag-ibig na ipinapamalas natin araw-araw, pinapalakas natin ang liwanag sa gitna ng dilim. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang Diyos ay laging nasa panig ng kanyang bayan. Kung naging makabuluhan sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. I-click ang bell icon para sa mas marami pang video tungkol sa pananampalataya, propesiya at mga aral ng Biblia. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Panginoon.